Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, al-marhalatu thalitha, da'watul Islam kharija Makkah. Ang da'wa daw, yung pangatlong antas na ng da'wa. Diba yung una yung sikreto? Sikreto lang. Nandun sila sa Darul Arqam, tapos yung mga dinada'wahan nila yung mga malalapit lang sa kanila. Diba? Si Abu Bakar, dina'wahan niya yung mga malapit sa kanya, si Uthman, at iba pa. Pangalawa, yung yung hayagan. At doon naman na nagsimula yung panunupil sa kanila. Yun, may mga namatay pa, di ba? Sina Sumaya, si Yasser. At ito yung pangatlo. At yung pangatlo na da'wa palabas ng Makkah, dito na matatalakay ng mas malalim yung pagpunta ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam do sa Taif. Kasi di ba natalakay na natin ito nung nakaraan? Pahapyaw lang yung nabanggit eh. Doon sa Amul Huzun, yung taon ng pagkamatay ni Khadija, Abu Talib. Tapos, pumunta siya ng Taif. Kaya grabe talaga yung grabe yung kalungkutan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung panahon na yun. Kasi matindi yung pinagdaanan niya rin sa Taif eh, hindi basta-basta. Kumbaga, first time niya ito na lumabas sa Makkah, na yung layunin niya, makakita siya sana ng mga magmumuslim na kumbaga matatag, tapos tutulong sa kanya. Kung ano yung, kumbaga, kung ano yung na-accomplish sa Madina, yun ang gusto niya sana mangyari sa Taif. Magmumuslim yung mga taga-Taif. Tapos, maghijra siya papunta doon. Tapos magkakaroon ng matatag na lipunan ng mga Muslim. Yun yung plano niya sa Taif. Eh kaso na ano lahat, di ba? Na pornada, kumbaga. Kasi wala naman nag-Muslim eh. Tapos sinaktan pa siya. May nag-Muslim, isa lang, si Addas. Isa lang. Pero alipin pa yun eh. Wala ngang, kumbaga, hindi talaga siya matutulungan din nun. Kaya bumalik na lang siya ng Makkah. So ito yung kanyang mas detalyado na pagtalakay. Alhamdulillah. So ito nga, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Taif. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa Taif. Fi Shawwal, sanata ashri minan nubuwah. Sa buwan daw ng Shawwal, sa ika-10 taon pagkatapos ng pagka-propeta niya. Kasi di ba sina Abu Talib tsaka si Khadija, ang pagtataya, namatay sila Ramadan. So pagkatapos lang ng isang buwan uli, Shawwal, so pumunta na siya ng Taif. Meron pa nga petsa rito na Gregorian, no? Mga huling araw daw ng Mayo o huling araw o unang araw ng Hunyo. Yung pagpunta niya doon. 619.
So nilagay na rin dito ni Sheikh Mubarak Puri rahimahullah yung petsa. So dito raw, kharaja Nabi sallallahu alaihi wasallama ila Taif. Lumabas daw si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam patungong Taif. At yung paglalakbay noon, syempre lalagay natin uli sa konteksto. Kasi minsan hindi natin lubos na maisip yung mga nangyayari sa sira kapag hindi natin, kumbaga, inilalagay yung sarili natin sa kalagayan nila. Ngayon, kung aalis ka ng Makkah, papunta ka ng Taif, mga ano pa eh, mga ilang oras din, di ba? Ilang oras din. Yung Madina, ilang oras ba papuntang Madina pag bus? Mga 4 na oras, no?
Mga 5.
5 hours. Oh. Yung Taif, mga ganun din. Sabihin natin mga ganun din. So maglalakbay siya. Hindi nga natin alam kung, hindi kasi nabanggit eh. Marami na akong libro ng sira na nabasa doon sa Taif. Wala akong nabasa na ano eh. Meron siya sasakyan. Baka nilakad niya lang ito eh. Baka nilakad niya lang. Sabihin mo yan, lalakarin mo mula Makkah hanggang Taif. Ilang kilometro kaya yung ano nun, distansya. Tapos nung panahon na yan, wala namang kalsada eh. Ang dadaanan mo doon, parang ganitong mga kalsada yan, papuntang Mamling. Wala nang semento, ano. 1 hour na lang pala kung sa sasakyan. 92 kilometers. Bakit 1 hour? Mabilis naman ang kotse nito. <laughs> Pag 1 hour yung takbo niya. <laughs> 92 kilometers, 1 hour 16 minutes. Sabagay, bibilis naman ng mga kotse dun eh. Yung Sapco nga eh, yung Sapco na bus. Ang takbo nun minimum, 110, ay maximum pala, 110. Kapag umano nga yan, lumampas siya sa 110, may tutunog ng tutunog nun. Yung Sapco. Eh dito yung mga Florida, kahit dyan sa National Highway, laging bago yung mga bus niyan eh. Florida, Byron, Partas. Ang takbo niyan, mga nasa ano lang, 60.
Chinta tutunog na.
Oh, 80 tutunog na, di ba? Ganun yung takbo nila. Pero yung mga <laughs> bus na ano, <laughs> yung pa-Baguio, yung walang aircon, yun talaga lumilipad. May nabalita pa ako nakaraan eh. Natanggal yung cambio. <laughs> Nabidyohan talaga kasi umpisa pa lang umuuga-uga na yung cambio. Eh binidyohan na ng pasahero. Pag gano'n ng driver, tanggal na, nabunot na. Pinarada na lang niya. Biro mo yan, no? 92 kilometers. Kung yung tao maglalakad ng ano, ang tao mga 15 kilometers per hour eh. 15 minutes per kilometer ang lakad yan normal. So 93 divided by, sabihin natin 4 kilometers per hour pwedeng lakarin ng tao. Sabihin, gawin na natin 3 para hayahay lang na lakad.
31 hours niyang lalakarin. So, ibig sabihin, inabot pa sila ng dilim sa daan. Inabot pa sila ng gabi sa daan habang naglalakbay. Wahiya tabud an Makkata nahwu sittina milan. So mga 60 miles daw yung Taif sa Makkah. Saraha mashiyan ala kadamihi ji'atun wa duhuban. So nababanggit nga rin pala talaga rito. Nilakad lang niya talaga. Nilakad niya sa kanyang dalawang paa. Paruot pa rito. May 93 kilometers times 2. Ilan yon? 186. So kung 31 kilometers, 31 hours papunta niya doon, kumbaga. Tuloy-tuloy na lakad yun ah. Tapos pabalik. So mga 1 week yung na-google niya sa paglalakbay niya. No? 4 na araw, ganon. So ang tagal. Ang tagal. Eh dito mainip <laughs> ka na sa ano eh. Nakasakay ka ng bus. Papunta ka na Maynila, naiinip ka ni. Manila, ano, no? Layo. Tinding sakripisyo. Pero may kasama naman siya. Wa ma'ahu maulahu Zaid bin Haritha. Kasama daw niya yung kanyang alipin na pinalaya, si Zaid bin Haritha. Nasa panahon nga na ito, si Zaid bin Haritha, inampon na niya. Ampon niya na itinuturing si Zaid bin Haritha. Actually, tawag nga nila minsan kay Zaid, Zaid bin Muhammad. Kaya napakalaking bagay yung nangyari doon sa ano eh, yung pakikipaghiwalay. Actually, si Zaid lang ang nababanggit sa Quran ang pangalan sa mga sahaba. Siya lang. Si Zaid lang. Na hiniwalay ni Zaid yung kanyang asawa at pinakasalan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung dating asawa ni Zaid. Sino ba yun? Ay, si Zainab nga. Si Zainab bin Jahash na dating asawa ni Zaid bin Haritha, hiniwalayan niya at pinakasalan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang hikma doon, kasi di ba pinagbawal na ni Allah yung pag-aampon. At pinakamatinding illustration o pagpapakita na walang saysay yung pag-aampon, na hindi mo nga sila talaga nagiging anak. Yung dating asawa nila, hindi mo nagiging maharam. Pwede mo pa rin mapangasawa. So yun yung naging hikma doon. Kasi minamasama nila yun, yung kuffar. Sabihin nila si Muhammad, inasawa yung dating asawa nung ampon niya. Eh, anong problema? Walang problema. Walang problema. Kasi hindi naman sila magkaano-ano eh. Ang hindi pwede yung ano, yung Asawahin mo yung dating asawa ng anak mong lalaki. Yun ang hindi pwede. Pero ampon lang naman yun. Ampon lang yun. Walang ano, walang problema. Walang problema. So, kasama niya na si Zaid bin Haritha. Wa kana kullama marra ala kabilatin fit tariq da'ahum ila islam. Sa tuwing nang meron daw silang madadaanan na tribo ng mga tao, inaanyayahan nila ang mga ito patungo sa Islam. Dati, doon sa Makkah, o kahit sa ano, sa buong Arabia, yung mga tao naman pagka nagtayo sila ng mga bahay, magkakadikit. Ganun sila. Kasi ganun nila mapoproteksyonan yung sarili nila. Meron silang mga taniman, pero yung mga taniman nila, malayo doon sa mga ano nila, mga kabahayan. Magkakadikit yung mga bahay, tapos yung mga taniman nila malalayo, lalakarin pa nila palayo. Pero yung mga bahay magkakadikit. Hindi katulad sa Amerika. Sa Amerika magkakalayo yung mga bahay. Kung nasan yung bukid nila, doon sila magbabahay. Pero sa mga Arabo, ganun sila. Actually, kahit sa iba pang mga kultura eh. Sa atin dito mismo sa atin, yung mga bahay naman madalas magkakadikit eh. Tapos yung mga bukid nila, nasa malayo, pupuntahan lang nila. Kasi may benepisyo yun eh. Na malapit ka sa kapitbahay mo, may kapitbahay ka. Kung may problema, matulungan ka ng kapitbahay mo. So ganun din sila. Kapag nagbahay yung mga Arabo, dikit-dikit. So yun, dinadakwahan niya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba, nadaanan niya yung ano, daanan niya yung buga, o nadaanan niya yung kilap. Akit niya dito, nadaanan niya yung mamling, yung kalumbuyan, kung inisa-isa niya yun sa dawah. So posible nga na hindi lang ilang araw nga niyang ano, kumbaga nilakbay ito. Kasi kung natitigil siya para magda'wa, ilang oras pa siyang natitigil din doon. Tapos maaaring ano nga, di ba, abutan siya ng gabi, titigil din siya, magpapahinga. Falam tujib ilayhi wahidatun minha. Wala raw ni isa. Subhanallah, wala raw ni isa sa kanya mga dinawahan ng mga tribo ang tumugon sa kanya. Baka kahit isang tao wala eh. Walang kahit isang tao ang nagmuslim. Pero ngayon kapag nagdawa ka, tapos hindi magsyahada yung tao, pipintasan ka ng mga ano eh, ng mga tao. Ang hina mo naman magdawa, hindi mo mapasyahada yan. Akong bahala dyan. Parang ganun-ganun lang yung ano, yung dawa. Naabutan ko yan, yung mga ganyang mentalidad na napakasaba talaga, di ba? Hindi tamang mentalidad yun eh. Na Parang matutulad kay Karun eh. Di ba? Na kumbaga inaangkin ni Karun na yung yaman niya galing lang sa kanya. O ngayon parang nangyayari ngayon sa mga mayayabang na daiya. Nagmumuslim yung tao dahil magaling siya magdawa. Eh napakasamang ano nun, napakasamang mentalidad nun. Kaya dapat mabago yun yung mga ganong ano, mentalidad. Kaya pinagdidiinan ko talaga ito every time may pagkakataon na ano, mababanggit yung ganoon. Ang dawah hindi sa kapangyarihan natin. Nasa kapangyarihan ito ni Allah. Ang trabaho natin magdawa, hindi magpasyahada, hindi magpamuslim. Ano yun eh, kumbaga pa, sabagay, ang problema kasi yung mga gumagawa nun, mangmangmang din eh, hindi rin nag-aral, kaya ganun.
Taif pa rin yung Ustad, Taif pa rin yung sa Taif.
Eto, oh, wala talaga nagmuslim. Walang nagmuslim. Yung tinutukoy ko yung ngayon, yung mga nagdadawa ngayon na ano, na kumbaga, ito si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walang ni isa nagmuslim sa dawah niya, walang problema, di ba? Pero parang tayo ngayon, yung mga shahada modus, kapag hindi mo mapag-shahada yung dinadawahan mo, sasabihan ka, mahina ka magdawa, <laughs> kaya hindi nagshahada. Ako bahala dyan, magshahada yan. <laughs> Yung pala may plano siya. May plano siya. Tingnan mo ah, lalapitan ka yan, magshahada yan. Gusto mo bang pumasok sa paraiso? Eh, sabihin ng dinadawan, oo, syempre. Sige, taas mo yung <laughs> daliri mo. Tapos yung problema. <laughs> Pero hindi ganun. Ito, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pinakamainam na daiya. Di ba walang napamuslim sa Taif ni isa o doon sa daan papuntang Taif ni isa. Ba? Ibig sabihin walang problema. Walang problema. Kaya minsan hindi maganda nga magtrabaho sa Islamic Center eh. Kasi Islamic Center, nangyayari na lang kota, eh. May kota tuloy eh. Nangyayari. So kailangan araw-araw may magsasyahada. Ba't ba, mapipilit mo ba yung tao na magsyahada? At isa pa, magagabayan mo ba yung hindi gagabayan ni Allah? Yung problema eh, may ano eh, kumbaga may paradox. May paradox, merong taliwasan sa pagtatrabaho sa Islamic Center eh. Ang trabaho mo, gabayan yung mga tao. Pero yung mga amo mo naman, gusto magsasyahada yung mga tao. Eh hindi nga ikaw nagpapasyahada eh, si Allah. O ngayon kapag walang nagsasyahada, sabihin ng boss, hindi ka nagtatrabaho. Na, hindi ka nagtatrabaho. O ngayon, kung marami ka naman mapapasyahada ng modus, matutuwa yung boss, pero magalit naman si Allah. So merong ano talaga eh, may contradiction, may paradox na mangyayari. Kaya hindi rin maganda magtrabaho sa ano eh, Islamic Center. Kailangan maingat yung tao sa kanyang intensyon.
Falamma intaha ila Taif, amada thalathata ikhwa min ru'asa'i Thaqif. Nang dumating na raw siya ng Taif, nakaharap daw niya yung tatlo sa mga pinuno nito na magkakapatid. Wahum Abdu Yalail, wa Mas'ud, wa Habib, abna'u Amar bin Umair al-Thaqafi. Tatlo magkakapatid. Si Yalail, si Mas'ud, at si Habib al-Thaqafi. Ang tatay nila si Amar al-Thaqafi. Fajalasa ilayhim wa da'ahum ila Allah. So naupo daw siya sa kanila at nagda'wa patungo kay Allah. Wa ila nusratil Islam. At inanyayahan niya sila patungo sa pagtatagumpay ng Islam. Katulad din ng da'wa niya sa mga sahaba. Diba na bandang huli, sinabi niya, pinapangako niya na pamumunuan ng mga sahaba ang mga Arabo sa pamagitan ng Islam. Faqala ahaduhum, sabi ng isa daw sa kanila, wa huwa yamrutu thiyabul Kaaba. Ay yamzikuha in kana Allahu arsalak. Sabi ng isa sa kanila, kung totoo man ay pinadala ka ni Allah, pupunitin ko ang tela ng Kaaba, yung balot ng Kaaba. Ngayon kulay black eh. Pero nung panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, puti. May time pa na red tsaka puti. Pagkano nga ilagay ko sa GC yung ano. Ang ganda rin ng kulay nung ano nun eh, nung mga binabalot sa Kaaba. So not necessarily black ang Kaaba. Hindi. Pwede mong balutin ng kung pink pwede. Kung gugustuhin nila eh. Nasanay na lang kasi tayo ng ano, kasi ilang century na rin na black yung binabalot sa Kaaba. Pero merong panahon na may puti, merong checkered, merong pula na ibinalot sa Kaaba. Pero nung panahon na ito, kung doon nagkakamali, yun nga yung white at saka yung red tsaka white ang nakabalot sa Kaaba. So pupunitin daw niya yung Kaaba kung sakaling propeta si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi na naman ng isa, Amma wajadallahu ahadan gayrak? Wala na bang ibang nakita si Allah para gawing propeta liban sa'yo? Di bang gago ng mga pinagsasabi niya? <laughs> Napakagago ng kanilang mga pinagsasabi. Sabi naman ng pangatlo, Wallahi, la ukallimuka abadan. Sumpa kay Allah, hindi kita kakausapin kahit kailan. In kunta rasulan, la anta a'damu khataran min man arud alaykal kalam. Kung totoo kang propeta, eh mas hindi nga kita dapat kausapin. Kasi mas mapanganib kang kausap kung propeta ka.
Wala in kunta takdhibu Allah, pero kung ikaw ay nagsisinungaling kay Allah, kung ikaw hindi totoong propeta, mayambagi an ukallimak. At kung hindi ka naman propeta, hindi rin kita dapat kausapin. Kumbaga walang ano eh, walang kawala. <laughs> Ayaw niya talagang kausapin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ginawa niya lang sa paraan na kumbaga mas masahol yung gusto niyang sabihin. Kung propeta ka, kumbaga masyado kang mapanganib para kausapin ko. At kung hindi ka man propeta, hindi nga kita talaga dapat kausapin kasi sinungaling ka. Yun yung sinasabi nila sa kanya. Isipin mo, nandun ka sa lugar na mga hindi mo naman kaano-ano. Diba? Isipin niyo yung pangamba. Pangamba sa puso ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapos kasama pa niya bata. Paano kayo pagtatanggol ng bata? Diba? Ilang taon na si Zaid dito? Hindi naman siya batang-bata. Siguro mga nasa 20 plus na siya nung panahon na ito. Ang hirap ng kanyang kalagayan, di ba? Tapos may edad na rin siya nito. 50 anyos na siya. Kung pagtutulungan siya ng tatlong to, gugulpihin siya, mahirapan siya. Mahirapan siya ipagtanggol ang sarili niya. Faqama anhum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at tumayo na lang si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanila at nagsabi, Id fa'altum ma fa'altum faktumu anni. So sabi na lang niya sa kanila, kung gagawin man ninyo ang gagawin ninyo, isikreto na lang ninyo sa akin. So siguro nararamdaman na rin niya na ano, maaring kumbaga lalala pa yung kanilang paghaharap. So sabi niya, kung may plano man kayong masama sa akin, huwag na ninyong sabihin. Kumbaga, basta aalis na lang siya. Huwag na, kung meron man kayo sasabihin pa na masama, huwag na ninyo sabihin, aalis na lang ako. Kumbaga, ayaw na niyang kumbaga magkaroon pa ng gulo. Waliyadu billah. So, napakasama. Yan ganyan, pag magdadawa tayo, wala namang sumagot sa atin ng ganyan, di ba? Wala naman. Magilaw naman yung mga kupar eh. Lalo na kung Kristiyano, dadawahan mo. Hindi naman sila, ano, hindi naman sila panatiko. Pero ito mga ito kasi posibleng ano din eh. Kasi itong Taif, katulad nga nabanggit ko nung nakaraan. Yung mga taga Makkah, nandito yung mga farm nila. Yung mga farm nila ng dates. Mababanggit nga mamaya eh. O baka next week na natin mabanggit. Nakita pa niya doon sina Utba bin Rabi'ah at si Shayba bin Rabi'ah. Yung napatay nila sa Badar. Yung tatay ni Hind.
na asawa ni Abu Sufyan. Di ba tatlo sila magkakamag-anak na unang napatay sa Badar? Si Utba, tsaka yung kapatid niya, si Shayba. Tsaka yung anak ni Utba, si Al-Walid. Kaya galit na galit si Hind sa kanila, sa mga Muslim. Hindi pa siya Muslim noon. Si Hind radiyallahu anha, galit na galit sa kanila. Wa qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayna ahli Taifi 10 ayyam. O, so nagtagal pala siya ng 10 araw din sa Taif. At palipat-lipat siya ng lugar. So maaaring meron siyang tinutuluyan para sa isang gabi. Tapos ano naman, alis na naman siya, lilisan. Nasa panahon na ito actually, yung pagpapatuloy ng bisita, hindi lang naman sa mga Muslim yun eh. Kahit sa mga hindi Muslim, ano yun eh, magandang ugali nila. Tradisyon na nila. Meron pang ano eh, kwento. May mga sahaba nag-usap-usap. Nakalimutan ko sinong sahaba yun eh. Tinanong siya, sinong pinakamapagbigay na tao yung nakilala mo? Sabi niya, meron daw siyang naalala. Pinatuloy, kumbaga naglalakbay sila eh. Pinatuloy daw sila sa bahay. Tapos, <clears throat> pagpasok nila sa bahay, hindi raw sila kinausap nung lalaki. Nagsalam lang. So, ibig sabihin, Muslim na yung lalaki na yun nung panahon na yun. Nagsalam lang sa kanila, bumati, sumagot ng salam nila, tapos umalis agad. Tapos pinatuloy na sila doon sa bahay. Tapos nagpahinga na sila doon. Tapos maya-maya babalik, nagkatay pala ng tupa. Katay ng tupa. Tapos kinain nila. Hindi naman nila maubos yun eh. May natira pa. Kinaumagahan, nagkatay na naman ng tupa. Katay na naman ng tupa. Pangalawang araw na yun, di ba? Eh hanggang 3 araw yung sunna na ano, na pagbisita. Pangatlong araw, nagkatay na naman. Hindi pa nga nila naubos yung pagkain kahapon eh. Hindi pa nila naubos yung pagkain kahapon. Kaya nakonsensya naman sila na paalis na sila. Iniwanan nila ng pera yung babae. Kasi wala yung lalaki eh. Siguro busy din nagtatrabaho. Pero dinadalhan sila ng pagkain, ng dami-daming pagkain. Eh umalis na sila, wala doon yung lalaki. Tapos habang nasa daan na raw sila, may narinig silang sumisigaw sa likod nila. Mga tampalasan, gano'n yung sigaw eh. Mga walang hiya. <laughs> Sabi nung lalaki, yung may-ari ng bahay. Eh napalingon sila ngayon, ba't ano nangyari? Ba't galit na galit sa atin yung gano'n? Kahapon lang mabait sa atin yan, ba't ngayon galit na galit? Ayun man. Di nagkasalubong na sila. O bakit ka nagagalit? Di ba? Kahapon okay lang trato mo sa amin ah. Sabi niya, mga tampalasan kayo.
Binabayaran ba ninyo ako sa kabutihang loob ko sa inyo? Ibig niya sabihin, hindi niyo kailangan bayaran. Binalik sa kanila yung pera. Binigyan nila daw ng ano eh. Ano ba yung narinig ko? 120 dinars. Eh, malaking pera na rin yun. So sinusoli nung ano, nung may-ari ng bahay yung pera. Ibig niya sabihin, kumbaga parang ano eh, ang ibig niya sabihin, kabastusan na suklian mo yung kabutihan na ginawa sa'yo. Kumbaga, yung ba papalitan mo ng pera. Suklian mo na iba paraan, kabutihan din, walang problema naman. Pero yung ganun papalitan mo ng pera o ano pa mang material na bagay, para sa kanila kapintasan yun. O kumbaga, yun nga, kabastusan, ba? Parang ano, nakakagago. Hindi ano, hindi katanggap-tanggap. So yung ano, yung hospitality, natural na katangian ng mga Arabo. So maaring nung panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Taif, ganun din ang ginawa niya. Alhamdulillah. So tutuloy pa natin ito inshallah. Kasi maraming nangyari doon sa Taif. Kasi ito isang buong chapter na ito talaga doon sa nangyari sa Taif. Alhamdulillah. Tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.